Sinusulong na rin ng mga mambabatas sa Kamara ang pagbabalik sa dating school calendar ng pasukan para maiwasan ang suspensyon ng klase tuwing tag-init. Handa naman daw gawin yan ng DepEd lalo't may direktiba na rin sa kanila si Pangulong Bongbong Marcos. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Dahil sa kaliwat kanang suspensyon ng klase bunsod ng matinding tag-init, mismong si Pangulong Bongbong Marcos na ang naglabas ng direktiba na ibalik na sa dating school calendar na June to March ang pasukan para bakasyon ng mga estudyante tuwing tag-init.
Hopefully, hopefully by by next year, yes. With the El Nino being what it is, every day you turn on the news, F two F classes are canceled, F two F classes have been postponed, et cetera. So talagang kailangan ng kailangan na siya. I think it will be better for the kids.
Kahapon, inadopt na rin ng Kamara ang resolusyon para himukin ng Department of Education na ibalik sa dating school calendar ang pasukan mula kinder hanggang senior high school. Ayon kay House Committee on Basic Education Chairman Roman Romulo, mas mainam ito para hindi nahihirapan ang mga estudyante at guro.
Sobrang init. And because of that, that hindi ho magpo-promote ang quality education yon. Kawawa rin po yung learner.
Kung DepEd naman ang tatanungin, handa raw silang sundin agad ang direktiba ng Pangulo. Katunayan, may apat na proposal silang sinumite sa palasyo kung paano ibabalik sa dati ang school calendar. Kabilang sa proposal nila ang aggressive option o tapusin agad sa March twenty twenty-five ang papasok na school year para Hunyo na agad magbubukas ang klase sa susunod na taon.
Now that the President has uh, made the statement earlier, tayo naman po sa department, as we said, we will abide by the decision of the President on the matter. We will just await advice from the Office of the President if there will be uh, a meeting or if any presentation is necessary.
Suportado naman ng grupong Teachers Dignity Coalition ang direktiba ni P B B M. Ayon sa grupo, hindi lang daw kasi mga mag-aaral ang nahihirapan kapag may klase tuwing tag-init dahil kahit ang mga guro nagkakasakit na rin.
Yung extreme, extreme heat, no, kasi well, marami sa ating mga teacher natin, ano, um uh, forties, no, above uh, forties, no. So medyo may mga iniinda na din ito ng mga karamdaman, ano. Doon sa aming survey, no, ang top, no, um um nareklamo ng mga guro ay yung high blood, no, yung uh, pagkahilo, no, pag, pagsakit ng um, ng uh, ulo.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.